At tulad na nakikita nyo, idadagdag na ng robux gratis dot org ang fifteen milyong libreng Roblox sa aming account. Kamusta kayong lahat? Isipin nyo na lang na mayroong fifteen milyong libreng Robux sa inyong Roblox account nang hindi gumagastos ng kahit isang sentimo. Ang galing, di ba? Manatili hanggang dulo dahil ibubunyag ko ang isang lihim na kakaunti lang ang nakakaalam at pwedeng makapagpabago sa inyong paraan ng paglalaro. Sinubukan ko ang iba't ibang paraan para makakuha ng libreng Robux. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isang website na kung saan ay nagbibigay ng fifteen milyong Robux sa Roblox. At ang pinakamaganda dito ay gumagana ito sa lahat ng mga devices, mapa Android man, iPhone, computer, Xbox, PlayStation, at MetaQuest. At bago tayo magsimula, siguraduhin na nakasubscribe kayo sa aking channel at naka-on ang inyong notification bell para wala kayong mamiss sa mga Roblox tips. Tara! Una, mag-login sa inyong Roblox account. I-click ang inyong profile picture at kunin ang inyong username. Mahalagang isulat ito ng tama parang walang mali sa pag-transfer ng Robux. Buksan ang browser at i-type ang address na ito, robux gratis dot org. Sa unang kahon, ilagay ang inyong Roblox username at i-click ang magpatuloy. Piliin ang inyong device, Android, iOS, P C at iba pa. Pagkatapos ay i-click muli ang magpatuloy. Piliin ang fifteen milyong Robux at pindutin ang magpatuloy. Hintayin ang sistema na ihanda ang inyong Robux. At masasabi ko sa inyo na napakabilis at ligtas ang server para sa inyong account. Ngayon, i-click ang susunod. Kapag handa na ang inyong Robux, hihilingin ng website na patunayan na tao kayo at i-click ang Verify. Kapag na-validate na ang inyong device, hihilingin sa inyo ng system na buksan ang Roblox para tignan kung pumasok na ang Robux. At tulad na nakikita nyo, idadagdag na ng robux gratis dot org ang fifteen milyong libreng Roblox sa aming account. At matagumpay na natapos ang pag-load. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na sa robux gratis dot org at i-boost ang inyong Roblox account gamit ang fifteen milyong libreng Robux.
Ito ay isang lihim na teknik na madalas ay hindi ibinabahagi ng iba, pero ibinahagi ko lang sa inyo ng libre para mapakinabangan nyo. Kung nakatulong ang video na ito, maaaring i-like, subscribe at i-activate ang notification bell para sa iba pang mga bagong updates. May mga katanungan ba kayo? Maaari kayo mag-leave ng comment sa ating comment section at sasagutin ko ito. Salamat sa inyong oras at panonood at kita-kits sa susunod na Roblox Tips.